Lahat ba isusayang mo? Pahinga ko isa.
<laughs> Yun, dalawa na.
Isa lang.
Hindi, makakahuli pa naman mamaya.
Pwede pang reels yan. Yun, mekos-mekos mo na yan. Dito.
Mga insan ha. Maglaro tayo. Ang galing na tito ko na yan.
Dito natin.
Nanghuli si Tito Ani ng
Hipon. Yan.
Takpan muna natin mga 5 minutes.
Ah, takpan 5 minutes. Ah, grabe, saan mo pinulot yan, idol? <laughs> Idol, saan mo pinulot yung pantakip mo?
Muntik na mangitim, idol.
Oh, muntik naman mangitim, idol, ah.
Ano ba na ito ay?
Saan ba nabibili yan?
Ito ay, ang kawaling ito ay taong 2016 pa.
<laughs>
So ito ay 8 years na po.
Ganun.
Legendary na po ito.
Grabe naman.
Oh, kain po tayo, kain. Thank you Lord po sa masarap na umagahan kasama ng tanghalian, pati na rin ng punan.
Ayan.
Thank you po and God bless in Jesus name.
Amen.
Amen.
Go!
Kain ka na po, sanay.
Ang grabe, sarap ng hipon. Hindi maalat, no?
Ako lang.
Magaling.
Kain po, kain.
Ipon agad eh.
Ang dok.
Sumide step.
Yun, sarap yun. Ayun, grabe yun.
Mataba.
Ito, oh.
Grabe, oh.
Naman, okay pa.
Ito yung aligin na, yun, oh. Mas maluto siya pagka, ano, biyak. Yun, natunaw ng aligin na, oh.
Grabe eh.
Mamaya, tulya naman tayo.
Oh, grabe, oh. Yan, oh. Ay, Ma'am Kiran JD Idol, ayan. Tikman natin yung nahuli ni anay.
Pag nahilo ako, kailangan may rescue ah.
Grabe.
Wala kang
Hindi makain sa'yo, no?
Idol, kamakain nga?
Hindi. Ano? Busog na ako.
Grabe, ang sarap mga idol.
Sarap.
Ang lalaki oh.
Ganun. Mag catch cook at saka mukbang.
Mag-iwan pa ba tayo? Yung kanin, hati tayo.
Na. Sige.
Anong gay?
Kung ito'y panaginip, ay ayaw, ayaw ko na magising. Pag-ibig ko iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay ko ito ay laging laan sa'yo.